Mababa po yan. Matarik po yan, bangin. Ayan po. So ito. Ayan po. Andyan tayo kanina sa lugar na yan. So, di ba? Napakaganda. Sulit na sulit po mga katropa. So doon sa mga nagbabalak, ang mga kababayan natin dyan, yung ating mga viewers na malapit din lang dito, na gusto ma-experience ninyo yung uh, lamig, ano po, yung hampas ng hangin, yung malamig na simoy ng hangin. Di katropa, video ang isang napakagandang tanawin dito sa aming lugar. So ito ay dito lamang sa uh, bayan pa rin ng Bansud, Oriental Mindoro. So sino ang ating mga viewers dyan na pamilyar sa lugar na ito? Ito po ay uh, dumaan lang kami dito sa may kanto. Kung naka sa Nautical Highway po kayo, parang bayan po ng Bansud, patungo po sa uh, papunta po sa bayan ng uh, Bongabong. Pero pagkalampas nyo lang po ng tulay ng Bansud ay makikita nyo na dito itong uh, kanto pataas na sinasabing uh, patungo daw po ito sa Barangay Rosacara. So pero tayo po ay hindi na makakarating mismo doon sa Barangay Rosacara. Dito lang po tayo sa isang uh, magandang pwesto upang makita po natin yung napakagandang tanawin na ito nga't nasa inyong harapan sa ating uh, screen. So kanina doon po tayo nagsimula sa, kung nakikita ninyo yung kapatagan na yan sa ibabang yan. Diyan po tayo nagsimula kanina, binaybay po natin ang uh, ang ganitong uh, napaka uh, rough road na daan ito. Binaybay po natin yan patungo dito upang marating lang natin napakagandang tanawin na naman upang um, may maibabahagi na naman ako siyempre para sa inyo, sa aking mga viewers na talagang uh, inaabangan na. So sana ay patuloy nyo pong abangan ang aking mga ginagawang pag-explore dito po sa aming bayan. So inuulit ko mga katropa, ito po ay dito lamang sa bahagi ng uh, patungong uh, Barangay Rosacara. So ito nakikita niyo yung kabundukan na ito. So medyo abante tayo dito at titingnan natin itong uh, medyo mababang lugar na ito. So dito po sa lugar natin ito mismo ay mataas at makikita natin dito sa uh, bandang ibaba. Ayan oh, napakaganda ng tanawin oh. Mababa po yan. Matarik po yan, bangin. Ayan po oh. So ito. Ayan po. Andyan tayo kanina sa lugar na yan. So, di ba? Napakaganda. Sulit na sulit po mga katropa. So, doon sa mga nagbabalak, ang mga kababayan natin dyan, yung ating mga viewers na malapit din lang dito, na gusto ma-experience ninyo yung uh, lamig, ano po, yung hampas ng hangin, yung malamig na simoy ng hangin dito. So, alam niyo naman na sa panahon ngayon ay napakainit. Ano po, masarap po dito magpahangin-hangin. Subalit, sinuulit ko, bago nyo marating ang lugar na ito, ay ito at ipapakita ko sa inyo kung saan po kami dumaan. So tara, panoorin po natin.